Hi, hello, welcome, welcome back to my channel. Welcome, welcome back to my vlog. To all of my F B followers and to my YouTube subscribers. Again, thank you so much. Ah, uh, itong video na po, itong gagawin kong video ngayon regarding po dito sa aking i-flex na bagong items. For explanation po ito sa mga nagtatanong. Okay? I-upload ko po itong video na to sa aking F B page at sa aking YouTube channel. Panoorin nyo na lang po for further explanation kasi may mga nagtatanong po sa akin. Ito po kasi, itong Feng Shui Nanbu coin at Feng Shui Wulou Amulet Coin. Matagal ko na po itong uh, available sa aking F B page. Okay, ito po yung mga amulet coin na nilalagay po sa mga wallet, sa mga bag. Okay, so matagal na ako nagbebenta niya ito and yet wala pa akong further explanation regarding po dito kasi ang dami po nagtatanong, especially yung mga bumili na sa akin. Uh, ano pa, ano ba gawa niya ito? Ano ba yung mga benefits niya ito? Paano ba ito makakatulong? Okay, paano ba ito gamitin? Okay, so ayun po yung magiging topic po natin ngayon. But again, before I start, again, thank you muna, salamat. Salamat, salamat dun sa mga bumili na po sa akin. Dun sa aking mga suki, especially dun sa mga suki ko talaga, yung mga repeat buyers. Salamat po sa tiwala, pinagkatiwalaan nyo ako, pinagkatiwalaan nyo ang aking F B page. Alam nyo naman, legit seller po ako. Okay, and again, thank you so much dun sa mga nagtiwala sa akin. Thank you sa pag-purchase nyo sa aking mga iba't ibang klaseng online lucky charm, especially yung mga Piyaw bracelet, money catcher ring, sutra ring, money, mga money catcher bangle, mga fox. Yun po yung mga pinakamabili po ngayon, lalo na, lalong-lalo na po yung mga fox. So ngayon, without further ado, let's start our topic for today. May mga, pinost ko na po ito, matagal ko na po itong naipost. Itong Feng Shui Nanbu Amulet Coin at ang Feng Shui Wulou Amulet Coin. So ito po yung marami po akong mga iba't ibang klaseng tinda na amulet coin. Meron po akong mga Yasui coin, mga Lucky five Baht coin, okay? Mga five Emperor Wealth coin. So ito naman po yung pinakabago ko, ang Feng Shui Wulou Amulet Coin at ang Feng Shui Nanbu Amulet Coin. So ano ba ang benefits nito? Para saan ba talaga to? Sino-sino po ba yung mga pwedeng gumamit nito? Paano ba ito gamitin? Saan po at saan po ito pwedeng ilagay? Okay? At ano-ano po yung mga bawal po dito? So lahat ng yan i-explain ko sa isang video. Kasama na po yung full guidelines. Hindi ko na po ihihiwalay yung mga full guidelines. Sasabihin ko na rin po sa video maya-maya kung ano po ba yung mga bawal dito sa mga lucky amulet coin na ito. So simulan na po, po simulan po natin sa Nanbu.
Itong Feng Shui Nanbu Amulet Coin. Kung papansinin niyo po, parang siyang may kagat-kagat. This is the front, okay, and this is the back of the Nanbu Amulet Coin. So kung papansinin niyo, meron siyang kalakihan lang ng konti, yung kanyang size. Okay? Gawa po siya sa copper brass. Okay, ayan po yung Nanbu Amulet Coin. Itong Nanbu Amulet Coin, dinesign po ito, especially designed for, gamit po niya ito is yung mga taong mahilig sa raffle, sa mga sweepstakes, sa mga swertres lotto, yung mga tumataya ng lotto, yung mga nag-i-slot machine, okay, yung mga nagbabara-baraha, alam niyo na yung mga ibig ko sabihin. Yan po yung nababagay po sa inyo, especially designed for this para mapataas yung tsansa ang inyong victory. So, isa po ang tawag po dito is victory coin. Okay? Dinesign po ito para tumaas po yung tsansa na manalo po kayo sa mga raffle, sa mga slot machine, sa mga sweepstakes, kung meron pa man yon, sa mga lotto, sa mga swertres lotto, sa mga kung ano-ano pang mga baraha dyan, yung mga poker-poker, di ba? Yan po yan. Okay, kung kayo po ay eh, mahilig po kayo tumaya sa mga ganyang mga papremyo, papromo, di ba? Any kind of mga papromo, yung mga ticket-ticket na mananalo ka, yan. Dinesign po talaga itong Feng Shui Nanbu Amulet Coin para mapataas po yung higher chance of winning. Okay? Mapataas po yung tsansa na mapanalunan nyo po yung grand prize. Kung hindi man grand prize, yung mga consolation prize. Basta mapapatata- mapapataas po niya ito yung pagkakapanalo po ninyo. Whether kung tatayaman kayo sa lotto, sa mga swertres lotto, sa mga sweepstakes, sa mga raffle, yung mga papromo, yung mga ticket-ticket na yan, yung mga slot-slot machine, yung mga bingo-bingo. Diba? Kung kayo po ay nagbibingo, pwedeng-pwede rin po ito. Basta any kind na may kinalaman sa papremyo, sa pagkapanalo. Okay? So kung kayo po ay mga mahilig sa mga ganon, pwedeng-pwede po itong gamitin po ninyo as your guide or parang ito po yung parang uh, lucky charm ika nga nyo para mapataas po yung tsansa na mapanalo nyo yung mga inaasam-asam nyo. Kung kayo po ay tumataya ng lotto, gawin nyo po ganito. Or kung kayo po ay magtataya ng slot machine, ilabas nyo lang po ito at himas-himasin nyo. Himas-himasin nyo and then after that, tumaya na kayo. Ganyan, magsulat kayo ng number. Basta kailangan nasa harap nyo. Okay? Kung kayo po ay tataya ng slot, ma ah, mag-i-slot machine, ito yung slot machine, ilabas nyo ganon, himas-himasin nyo. Pwede din po kayo mag-wish. Okay? And then, tsaka kayo mag Magtaya-taya, okay? Kung ano mo po yung ginagawa nyo, kung ano pa ba, mga raffle, halimbawa, nagtatawag na ng raffle, Nag, nasa raffle ticket number kayo, oh. Kailangan hawak-hawakan nyo po ito, himasimasin nyo. Sana makuha pangalan ko, sana makuha yung number ko. Kailangan hawak-hawak nyo po siya. Okay, sa mismong araw ng tataya kayo ng lotto or sa mismong araw ng raffle or kung kayo po ay nagbabaraha, alam nyo na, mga tong-its-tong-its, ayan. Hawak-hawak nyo po siya or ilagay nyo po siya sa mesa and then pwede din po kayo mag-wish po nito. Okay? Ngayon, sa mga araw na hindi nyo naman siya ginagamit, um, maaari lamang po na ilagay nyo po siya sa mga wallet, sa mga bag, or sa likod ng cellphone, pwede rin naman po ito. Sa likod ng, sa mga nag-online, online, pwede rin po sa mga scatter-scatter, pwede rin naman po ito. Sa mga online-online na yan, yung mga scatter-scatter na yan, at kung ano-ano pa. Okay? Pwede rin po ito ilagay sa likod ng cellphone po ninyo. Very applicable din po ito. Pwede rin po ilagay sa likod ng I D, sa likod ng, uh, sa mga wallet, sa mga bag, pwedeng pwede po. Okay? So, yun po yung parang pinaka, uh, benefits or yung pinaka-bisa, taglay ng bisa niya itong Feng Shui Nanbu Amulet Coin. Mapataas po niya yung, ang inyong victory, ang inyong chances to win the victory, kung ano pa yung mga tinatayaan, yung mga loto-loto na yan, mga raffle-raffle na yan. Or kung nag-online scatter po man kayo, kung ano pa mo yung pinagkaka, bingo-bingo, yung mga ganyan. Alam niyo na ibig ko sabihin, di ba? So ngayon, dumako naman po tayo dito sa Feng Shui Wulou Amulet Coin. Okay, itong Feng Shui Wulou Amulet Coin, dinesign po ito for to attract good health, pangontra sa mga disease, pangontra sa mga sakit, pangontra sa barang, pangontra sa kulam, pangontra sa usog, pangontra sa palipadhangin, pangontra sa sumpa, at for healing, ika nga, for healing po ito. Protection din po ito sa mga mga bad spirits, bad energy, at misfortune. So, any kind na may kinalaman po sa kalusugan, pwedeng pwede po ito, makakatulong po ito, ang Feng Shui Wulou Amulet Coin. Okay? Kung kayo po ay may sakit, pwedeng pwede rin po kayo nito, uh, para mapat, ma, ma, makatulong po ito para mapabilis. Ika nga, healing, di ba? Healing, mapagaling. Okay? So, yun po yung uh, kanyang bisa. Okay? Ito, may parang yin-yang bagwa rin po ito. Protection din po ito sa mga aksidente. Okay? Protection din po ito sa mga hindi magandang pangyayari. Okay? Pero yung pinaka-major, major benefits po niya is may kinalaman po sa good health, sa healing. Okay? Uh, pinapataas po niya yung chance na maging good health po kayo at makaiwas po sa sakit. So, any kind na may kinalaman po sa good health or sa health ng isang tao, pwedeng pwede po. Alam mo, itong Wulou, may isasuggest ko po ito doon sa mga taong sakitin. Okay, sa mga bata, pwede rin po ito. At doon sa mga may edad na.
Okay? Pwede nyo po ito ilagay sa inyong bag, sa inyong mga bulsa, sa inyong pitaka, sa inyong kung may I D po kayo, sa likod ng cellphone, pwedeng pwede po. Basta hanggat maaari, itong Feng Shui Nanbu Amulet Coin at itong Feng Shui Wulou Amulet Coin, para mas maging mabisa po siya, kailangan hanggat maaari, bit-bit nyo po siya kahit saan kayo magpunta. Yun po yung parang pinaka-maire-recommend po sa inyo. Bit-bit nyo po siya kahit saan po kayo magpunta para mas makikilala po kayo. Parang may kinikilala po siyang owner, eh. May kinikilala siyang amo. So, kailangan hanggat maaari, bit-bit nyo po siya kahit anong mangyari. Okay? So, ganyan po yung kanilang itsura. So, kung papansinin niyo po, magkaiba po talaga yung kanilang benefits. Ito po, more on mga, alam mo na, yung mga mahilig tumaya sa mga ganun, mga loto-loto, mga pabingo, mga paraffle, mga sweepstakes, <laughs> kung meron pa man, okay? Ito naman po, Feng Shui Wulou Amulet Coin for, may kinalaman po ito for good health and for your health, for healing, for protection against misfortune, bad energy, bad spirit, protection po sa mga hindi magandang pangyayari or yung mga aksidente. Okay? So, yun po yung kanilang benefits niya. Ito po, itong dalawang Feng Shui Lucky Amulet Coin na po ito. So, nasa sa inyo na po yan kung ano po yung mga, kung ano po yung mas bet po ninyo. Okay? And then, yung mga bawal po dito, ito po yung full guidelines. Okay? Ibabanggitin ko na rin po para sa isang video na rin po. Ang full guidelines po niya ito, ito po yung mga bawal. Bawal po isu, ah, bawal po ipo, ipagamit sa ibang tao. Okay? Bawal ipagamit. Bawal po ipahawak hanggat maaari. Lalo na pag, kung pahahawakan ng daplis-daplis, okay lang. Pero huwag mong ipapahawak ng matagal. Okay? Hanggang yung mga daplis-daplis lang pwede. And then, bawal din po ito paglaruan. Hindi po ito laruan, ha? Hanggat maaari, kung di nyo naman po ito ginagamit, panatilihin lang ng, ng, nasa loob lang ng wallet or nasa loob lang ng I D ng, uh, ng sa likod ng cellphone, sa loob ng pitaka, basta nasa loob lang hanggat di ginagamit. Okay? And then, bawal din po ito mabasa ng any kind of chemical liquid substance. Kung nabasa po ito ng tubig, marapat lamang po na punasan nyo po agad-agad ng tuyong tela. Kasi riritualan ko pa po ito. Okay? Sa mga, mga bumibili sa akin, riritualan ko po yan para magkabisa po siya, maging effective po ito. Ritual to activate the any kind of lucky charm, okay? Kung bibili po kayo nito, i-undergo ko po siya sa cleansing bowl and activation bell under the name and birthday ng owner, nang sa ganon, maging mabisa po siya para ma-activate po yung kanyang power. Kumbaga sa switch, i-on po natin. Okay? So, yun po ang full explanation po dito, including the guidelines po. Kung meron pa po akong mga hindi nabanggit, Mag-P M lamang po kayo kung may mga katanungan pa po kayo regarding po dito sa aking Feng Shui Nanbu Amulet Coin at Feng Shui Wulou Amulet Coin. So, alam nyo na po yung mga bisa po nito. Nasa sa inyo na po yan kung ano po yung pipiliin nyo. Ngayon, pag may magtanong, pwede po ba dalawa po i-purchase ko? Yes, pwede po. Kahit ilan po, wala naman pong contradiction po yon. Wala naman pong masama. Nasa sa inyo na po yun. Basta, kailangan lang po ang pinaka-highlights. Kailangan lang po is mapadaan sa ritual ng pag-activate using the cleansing bowl and activation bell under the name and birthday ng owner para magkaroon po siya ng kanyang bisa. Okay, at sundin nyo lang po kung ano yung mga binanggit ko po dito sa video na to para na rin po sa inyong kaalaman at sa inyong full guidelines. And then again, available na po ito. Matagal na po itong available sa aking online store, ang aking nag-iisang F B page, ang Cosmic Gemstones, na meron na pong five thousand nine hundred plus as of now. And then patuloy pa po itong tumataas ang aking F B followers. Okay, so if you're interested, mag-P M na lamang po kayo. By the way, meron na rin po ako nito. Meron na rin po ako sa aking pitaka po nito. Okay, lalo na po ito, meron ako nito. Okay, so mag-P M na lamang po kayo sa aking F B page, ang Cosmic Gemstones. Mag-message na lang po kayo for further concern or inquiry. So yun lamang po, medyo humahaba na po itong aking video. But before I end this video, thank you so much. Walang hanggang pasasalamat sa inyo sa mga tumatangkilik sa akin. Especially, uulitin ko, especially to my avid suki. Thank you, thank you, thank you so much from the bottom of my heart doon sa pagtitiwala niyo po sa akin, sa pag-purchase niyo sa aking online Lucky Charm Store. Thank you and God bless. Okay? Feng Shui Nanbu Amulet Coin at Feng Shui Amulet, Wulou Amulet Coin. Okay? So, yun na. Bili na. Bye-bye. Thank you.